Noong una, ay walang tao na ginawa ang Diyos na malas, pero ang tao meron siyang ginawa sa kanyang sarili, humanap siya ng sariling katha, ginawa ng Diyos na matuwid ang tao. Basahin natin ang mangangaral.
Mangangaral 7:29. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha.
Pagmasdan natin ang bata, nang lumabas sa tiyan ng kanyang ina, matuwid yun, walang masamang isip, walang masamang pagtingin, walang masamang kamay, sabi nga ni Haring Solomon, ang tao ay ginawa niyang matuwid. Ngayon, ang tao pag masama na, nagiging malas yun. Kung ang lagi mo nalang iniisip sa kapwa mo ay man lamang at gumawa ng masama sa kapwa, di ka nagpakita man lang na naging maawin ka minsan man lang sa buhay mo, impyerno ang bagsak mo, iyong ang malas. Tunghayan natin ang kawikaan.
Kawikaan Kapitulo 3:33. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid.
Kung saan ang taong matuwid pumasok, blessing yun, pero ang masamang tao, kapahamakan. Kaya, hindi tayo dapat maniwala na may malas na tao, ang tao ay may sariling pagpili, kung pipiliin mo ang gumawa ng mabuti, pagpapalain ka, kung masama naman ang iyong napili, kapahamakan naman ang naghihintay sa'yo.